Magkano ang interest rate sa hulugan na gamit? Sa usaping ito, aalamin natin kung papaano malalaman ang annual interest rate ng isang hulugan na gamit. At ito ang tinatawag nating annuity. Walang masamang mangarap kung gusto mong bumili ng isang napakagandang motor. Ito ang Ducati one thousand ninety-eight. Bibilin mo ito ng hulugan. Ang thirty percent down payment ay tumataginting na five hundred thirty-nine thousand four hundred pesos lang naman. Malulubog ka sa utang ng tatlong taon at ang monthly payment mo o ang tinatawag nating monthly annuity ay forty-eight thousand seven hundred seventeen pesos lang naman. Ang tanong, magkano ang interest rate? Ito na siguro ang hindi masyadong inaalam ng ating mga mamimili dahil ang laging tanong ay kung magkano lang ang monthly. Pero sa panahon ngayon, importante ang financial literacy. So mahalagang alamin kung magkano ang interest rate na pinapatong sa iyong inuutang o binabayarang gamit. Kapag tinanong mo ang tanong na ito sa agent, syempre ang sasabihin nila ay secret. Ayaw nilang ibigay ang kanilang formula sa kanilang business at sasabihin nila itong confidential. Dahil kapag nalaman mo ang interest, ay itatanong mo rin sa kabilang tindahan at ikukumpara mo kung ano ang mas mababa. Okay, so ito lang ang detalyeng binigay sa'yo, ang down payment mo at ang monthly payment mo for three years. So gustong-gusto mong malaman kung magkano ang pinatong na interest rate sa iyong pinapangarap na motor. Siyempre, pag-uusapan na natin dito ang formula. Ito ang formula ng annuity or amortization at sisimulan natin sa mga binigay na detalye. Tinatawag natin itong given. So meron tayong time T, three years. Meron tayong M value. Ito ang number of payments per year. So kada taon, labing dalawang beses kang magbabayad. Ibig sabihin, ang total payment mo, three times twelve ay thirty-six payments lahat. Ang R value ay ang tinatawag nating periodic payment or sa case na ito, dahil monthly siya, magiging monthly payment mo ay forty-eight thousand seven hundred seventeen. Ang problema, hindi natin alam ang present value P at ang annual interest rate. Pero may dinagdag na detalye na ang down payment mo ay five hundred thirty-nine thousand four hundred pesos. Malaking tulong ito para malaman natin kung magkano ang present value para sa ating formula. So, imbestigahan natin. To compute for present value P, kukunin lang naman natin yung difference ng cash payment at down payment. Alam na natin na ang down payment ay itong halaga, five hundred thirty-nine thousand four hundred pesos. Ang problema, hindi natin alam kung magkano ang cash payment. Pero kanina sinabing thirty percent down payment ay five hundred thirty-nine thousand four hundred pesos. Ibig sabihin, pwede natin gamitin ang formula ng down payment, which is yung binigay na agent na thirty percent, tapos i-multiply natin sa cash payment. So dahil may value na tayo ng down payment, which is five hundred thirty-nine thousand four hundred, this is now equal to, ang thirty percent in decimal value is zero point three, and then gagawin nating x variable ang ating cash payment. So this is the new equation. If we divide both sides by zero point three, gaya nito, divided by zero point three, divided by zero point three, magka-cancel ngayon ang zero point three at zero point three, that's equivalent to one. So if you get the quotient of these two numbers, magkakaroon ka ngayon ng one million seven hundred ninety-eight thousand. Ito ngayon ang cash price mo or ang cash payment na kapag kinuhanan mo ng thirty percent, that is equivalent to five hundred thirty-nine thousand four hundred pesos lang naman. So, makukompute na natin ngayon ang present value P. That is now the difference of the cash payment or the cash price and the down payment, so that the present value would be one million two hundred fifty-eight thousand six hundred pesos. Ito na ngayon ang value ng ating P para sa ating formula. So, ang problema na lang natin ay ang ating interest rate. Wala pang formula na pwedeng gamitin dyan. Pero, meron tayong tinatawag na trial and error. So, para makompute natin, gagamit tayo ng ating trials. At dahil napag-isipan kong interest ang usapan natin, eh, pwede tayong mag-start sa ten percent, twenty percent, thirty percent, forty percent, fifty percent. Technically, itatrial natin itong lima para malaman natin kung ano ang pinakamalapit na resulta sa forty-eight thousand seven hundred seventeen. Pero, para mas madali, magsisimula tayo sa gitna, which is thirty percent annual interest rate. Kapag ang lumabas na value ay mas mataas sa ating monthly payment, ibig sabihin, bababa tayo ng twenty percent. O kaya naman, kung mas mababa ang lumabas sa forty-eight thousand seven hundred seventeen, aangat tayo ng trial number two ng mas mataas sa thirty percent. So, let me show you that process. Trial number one, mag-i-start ako sa thirty percent. At kapag sinubstitute ko sa ating formula, ito ang ating value ng R, ang value ng P, ang value ng rate, ang value ng M, at ang value ng time. Ito ang ating value ng rate. So, ang gagawin natin ay isubstitute lang ito sa ating calculator, ang right side lamang ng ating equation. I-encode ko lahat ito at ang aking interest rate ay zero point three.
There you go. The p-value, the rate, the number of payments, then one minus open parenthesis one plus rate, m-value, t-value, and m-value. So kapag pinindot ko ang equal sign o ang enter, ang lalabas na value ay fifty-three thousand four hundred twenty-nine point five five. So lumalabas na mas mataas ito doon sa exact value ng ating monthly payment, which is forty-eight thousand seven hundred seventeen. Ibig sabihin, masyadong mataas ang thirty percent, ang forty percent at ang fifty percent. So tatanggalin ko na ito ngayon sa aking trial at magfo-focus ako ngayon sa ten percent at twenty percent. So I'm gonna make my trial number two, twenty percent. I-substitute ko lahat ito sa aking formula at ito ang lalabas dapat sa aking calculator. Ilalagay natin ito sa ating calculator. So ang ating rate ay twenty percent or point two. Make sure na tama ang pagka-encode ng lahat ng numbers. Double check if necessary. Then after that, press enter. Lumalabas na the value is forty-six thousand seven hundred seventy-four. At ito ay mababa actually sa ating monthly payment na forty-eight thousand seven hundred seventeen. Ibig sabihin, hindi ko kailangan si ten percent at si twenty percent. At tataas ako ngayon, magkakandak ako ng trial ng twenty-one percent hanggang kung pupwede ay twenty-five percent. So ito ngayon ang susunod na trials ko, twenty-one percent hanggang twenty-five percent. At magsisimula ulit ako sa gitna, twenty-three percent. This will be my trial number three. So ilalagay ko lahat ito sa aking calculator. Gagamitin ko ang twenty-three percent. So let me copy this input. So from twenty percent, that would be twenty-three percent or point two three. Press enter, and the value is forty-eight thousand seven hundred twenty. Malapit na sa actual value na forty-eight thousand seven hundred seventeen. Ang difference lang ay around three pesos. Okay, malapit na. Mataas ito, so ibig sabihin bababa ako ng konti at hindi ko na kailangang itest si twenty-four at si twenty-five percent. Bababa ako ng point zero one, so ang trial number four ko, gagamitin ko ang twenty-two point nine nine. Konting-konti lang naman ang diferensya. So napaka-konti. So ang pinaka-konting pwede nating ibaba from twenty-three percent is twenty-two point two nine percent. So kapag ginawa natin yon, ilagay natin sa calculator, papalitan ko ito ngayon ng point two two nine nine. Ganon din sa denominator niya, point two two nine nine. And make sure that my inputs are correct. Then press enter. The resulting value now is forty-eight thousand seven hundred thirteen. Mas bumaba ng konti. Ang difference lang niya ay halos four pesos. So between four pesos and three pesos, mas malapit yung three pesos lang ang difference. So ibig sabihin, we'll stick with twenty-three percent. Ito na ngayon ang pinaka malapit na estimate natin ng ating interest rate para sa values ng hulugan na may thirty percent down payment na five hundred thirty-nine thousand four hundred pesos at may monthly annuity na forty-eight thousand seven hundred seventeen for three years. So kung nagawa mo ito sa isang kumpanya, malalaman mo na ngayon kung gaano kalaking interes ang pinapatong nila sa kanilang negosyo. At kung isa kang matalinong mamimili, eh syempre ikukumpara mo ito sa ibang nagtitinda kung mas mura ba ang binibigay na interes para sa'yo. And this is now one of the example on how you can compute the interest rate with this given values only. So if you have any questions, feel free to comment down below. Thank you for watching.